Yung winner ng Fulton versus Inoue, eh makalaban mo by November or December?
Na, syempre, tuwang-tuwa ako kasi pagkakataon din yun, isang malaking pagkakataon din yun para sa atin, di ba? Kasi medyo magaan pa yung belt ko.
Ayun, ayun.
Pero gusto ko sana si Juan Inoue yung manalo.
Naoya Inoue. Any message to Champ Naoya Inoue?
Good luck sa paparating na laban nila at galingan niya para magkaharap kami.
And Champ, ito.
Super saya, but blessed. But this one is so special.
Salamat, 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 salamat.
So, grabe ang galing ni Marlon. This is so special. Hindi ko mapaliwanag yung pakiramdam mo.
Woohoo! Yeah! Here we go. Oy!
Marlon, dinala na namin yung kulang na belt para sa'yo. Kumpletuhin mo na. Please. Yung kulang.
O sige, nandito na po tayo mga kaibigan, ang newly crowned WBA and IBF Super Bantamweight Champion Marlon Tapales. Pau, halika dito, magtrabaho ka din.
Oh, sige lang, sige lang.
Alright, Champ Marlon, very very happy kami na nakita ka namin. Ano pa lang plano, no? Ngayon nandito ka sa Pilipinas, akala namin sa Japan ka. Anong plano? After dito, pupunta ka ng Japan?
Opo, magpapahinga muna kami dito tapos yung paglaban na pupunta kami doon.
Okay. Wow. And balitang-balita na, Champ, na yung si Sir Sean Gibbons is actually working it out para yung winner ng Fulton versus Inoue, eh makalaban mo by November or December. Ano masasabi mo doon, Champ?
Na, syempre, tuwang-tuwa ako kasi pagkakataon din yun, isang malaking pagkakataon din yun para sa atin, di ba? Kasi medyo magaan pa yung belt ko.
Ayun, ayun.
Para kompleto.
Ay, wag, oh, nalaglag tuloy.
Ay, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry. Okay, dalo, dalo.
Wag.
So Champ, kung merong pagkakataon na pumili ka between Inoue and Fulton, meron ka bang preferred o kung sino manalo sa kanila, okay lang sa'yo?
Oo, kahit sinong manalo sa kanilang dalawa. Pero gusto ko sana si Juan Inoue yung manalo.
Naoya Inoue. Any message to Champ Naoya Inoue?
Good luck sa paparating na laban nila at galingan niya para magkaharap kami.
And Champ, ito, ano yung masasabi mo sa mga tao na talagang hindi sumukong maniwala sa'yo? You're a former world champion, pero ngayon unified champion ka na. What can you say to your supporters?
Nagpapasalamat ako sa solid na supporters, lalong-lalo na sa mga Pilipino na sumubaybay talaga sa karir ko. Nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Yun po.
Ayan. Bago ko ibigay kay Pau, congratulate ko lang yung Sanman Promotion. Siyempre, nandito si promoter JC Manangkil and si Sir Mike Palayo.
Thank you, thank you.
Congratulations. Ang lakas ng Sanman.
Thank you.
Pakamay naman. <laughs> Sir, how does it feel? Meron ka ng itong si Dave Apolinario, meron kang Jerusalem, and now meron kang Marlon Tapales. Gaano kasaya ang Sanman ngayon?
Super saya, but blessed. But this one is so special.
Salamat, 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 salamat.
So, grabe ang galing ni Marlon. This This is so special. Hindi ko mapaliwanag yung pakiramdam ko. Feelings ko ngayon.
Yes. And I know how happy you are and we're very proud din sa'yo kasi grabe, grabe. Ah, Pau Salud, Pau Salud. Yes.
You know?
Teka lang, batiin ko lang yung mga
Si